Hello world! Kumusta mga kaibigan? Salamat sa pagtutok sa aking channel. Sa episode ngayon, tara't samahan niyo ako sa masayang kwentuhan at bagong adventure. Ang paglalakbay sa isang cruise ship ay isang exciting adventure na puno ng mga magagandang tanawin, masarap na pagkain, maraming iba't ibang activities para sa mga pasahero. Bago mag-embark sa cruise ship, importante na mag-plan at maghanda ng maigi para maging memorable at enjoyable ang iyong experience. Kung gusto mong mag-travel sa pamamagitan ng uh, cruise ship, well, magbibigay ako ng konting uh, tip paghandaan mo. Alamin ang uh, itinerary ng cruise ship kung saan mo gustong sumakay. Siguraduhin gusto mo ang destinasyon ng pupuntahan nito at ang mga activities ng cruise ship. Pangalawa, uh, magdala ng mga essentials. Siguraduhin ang mga essentials tulad ng valid I D, travel documents, gamot, at iba pang mga pangangailangan. Pangatlo, magdala ng uh, clothing. Tiyakin ang tiyakin mong mayroon kang mga appropriate na damit para sa iba't ibang okasyon sa cruise ship tulad ng formal rites, beach outings. Well, pagdating sa cruise ship, maglibot-libot ka at uh, alamin ang mga facilities nito tulad ng restaurant, pools, gyms, at iba pang mga nasa loob ng cruise ship. Sumali ka din ng mga activities na ino-organize ng cruise ship tulad ng lectures, classes, sports activities, at iba pa para mas mapalawak ang iyong karanasan o magkaroon ng experience sa paglalakbay. Mag-relax at mag-enjoy.
Thank you for watching. Bye-bye.